Yeah, bilang akong tatlo. Tatlo! Galing sa ito, ito ko. Ano ta karon?
So what's up? Ah, mapagpalang araw sa lahat po, no. So ngayong uh, umaga na ito guys is uh, sasamahan namin si Pare Bugoy, no. About doon kay Commander Dante, no. Kasi parang ano siguro yung mga anak ni Commander Dante. Na syempre, kompleto tayo sa gamit, meron tayong dala ditong baril, no. May ano tayo din dito, meron din tayong baon tubig dito at saka biscuit, no. Ngayon, ah, maulan na araw ngayon, pero kahit umulan po, lulusubin po namin yung ano, ah, kuta kung saan si Commander Dante, no? Maya tatanungin natin si Pare Bugoy kung saan sitwasyon, kung anong sitwasyon niya ni Commander Dante at saka sa pamilya niya, kasi naka-explore siya kahapon na mag-isa, no. Pero sa awa ng Diyos, wala namang nangyari sa kanyang masama. So ngayon, ah, sasamahan namin siya ni Kuya Dokyo. Siyempre, nandun lang si Kuya Dokyo guys, no. So sana walang mangyaring masama sa amin guys. Pero before ako umalis ng bahay, nagdasal muna ako, nagpaalam sa pamilya, no, kasi Sunday po ngayon. Kaya ah, magpapaalam muna ako. So nung dyan lang sila Bugoy at saka si Kuya Dokyo, nag ano lang, mag-intro. So yun, ah, shout out lang po pala, no, sa lahat ng mga viewers ko dyan, sa mga new subscriber ko dyan, no, sa lahat ng nanonood ng mga videos ko, bawat upload ko, mega love shout out po sa inyo, no. At lalong lalo na po kina ano, Kuya Renato Marcial, ah, uh, kay Bronese, at saka kay uh, Ate May, shout out Ate May, kay Ma'am Paul din, shout out po, no, kay Ma'am uh, Maribet, shout out po sa Ma'am Beth, at saka kay Ninang Gina Alicante, shout out po, no. Uh, Tita Christina Laudi, shout out po, no. Cherry Cervantes, shout out. Uh, Ma'am Jenner Santos, shout out po, no.
And then Ma'am Joyce, no? Shout out sa iyo, Ma'am Joyce. At sa lahat ng mga viewers natin dyan sa ibang bansa po, no? Shout out po sa inyo. Ingat po kayo and advance advance Merry Christmas po, no? So, yun, no? Lumalakas yung ulan pero patuloy pa rin kami sa paghahanap kay uh, ano ngayon, Commander Dante. At sana makuha na natin siya, may puksa na natin yung kasamaan niya, no? So, mamaya, uh, anong tawag nito? Si Ma'am Len Longgara nga po pala, no? Shout out sa iyo, ma'am. So, mamaya tanungin natin si Bugoy kung anong uh, sitwasyon talaga, no? So yun, back muna natin.
Pre, maraming salamat pre na ano. Ah, hindi kayo umano sa request ko na oh, patulong ako sa iyo.
Tulungan niya? Alam naman mo naman, alam mo naman, pre.
Pre, maraming salamat pre, nandito ka pre. So maraming salamat sa inyong dalawa na ano.
Ano, fully recover na tayo, pre.
Oo.
Ayun, mag, ano tayo ngayon?
Kasi kailangan nating, kasi sabi ni Bandi, sa sabi ni Biboy pre, ngayong araw na to kukunin si ano?
Tutugisin natin sila. Mm.
Ngayong araw na to kukunin si Commander Dante.
Ayun ba?
Kukunin daw ng mga bandido kasi may malala yung sugat. So kailangan makauna tayo doon sa mga bandido. Tayo ang unang makakuha kay Commander Dante. Kasi yun ang request ni Biboy.
Pero
Sino ba yan si Biboy, anak ni Commander Dante, pre?
Yun yun, yun ang anak ni Commander Dante.
Hmm.
pero para ano pre, one hundred percent na mag, uh, hindi tayo matrace ng kalaban, pre. Gagawa tayo ng sarili nating daan, daan, no?
Sige pre, ganun.
Hindi tayo uh, ano kung nasaan yung daan nila, di tayo maglalakad doon.
Sige, sige, ganun. Ganun na lang.
Para hindi tayo ma, ma, ma ano ba, matikikan.
Kasi ang sabi ni Biboy pre, ang tatay niya, doon nakalagay sa may ilog.
Mm. Mm.
May kubo raw.
Ilog.
Oo, may ilog. Oo, kasi doon daw kukunin ng mga bandido.
Tapos mm.
So tapos, ang nangyari, nakaganon yung ano eh, nakaganon yung area dito eh. Nasa baba yung ilog eh, parang ganun, nasa baba yung ilog.
Mm.
So, maghanap talaga tayo ng paraan kung paano tayo makauna doon.
Sige, sige.
Sa ano sa ano, ano may may plano kayong saan tayo dadaan?
Ganito, pre, pag pero pag may makita kang kalaban, pre, huwag nang huwag natin kaputukan agad, pre, baka di tayo magtagumpay nito, pre.
Oh, sige, sige. Sige, okay lang yun.
Para di tayo mahalata, pre.
Hmm. Kasi ang sabi kasi ni Biboy, baka raw doon sa kabila dadaan o baka rito.
Mm.
So hindi tayo magtiwala sa mga area at saka yun ang sinasabi, tama yung sinasabi mo na silent kill lang po tayo kung may makikita man tayo doon.
Mm. Para ano ba? Para kasi pag once makarinig yan ng isang putok, wala wala na, pre. Parang malabo tayo magtagumpay diyan, pre.
Yun nga.
Kasi naka-alarma na yan sila.
Mm.
Kapag nakarinig na yan ng putok.
So may may, bini, may tinanong ko si Biboy eh.
Hmm.
Oh, ano yan?
May may binigay siyang skit sa akin. Ako na lang gumagawa nito kasi yun ang turo niya.
Na sketch?
Hmm.
Mabutit maintindihan mo yung ano niya, pre. Nakuha mo yung ano niya.
Oo.
Loob.
Ito daw yun eh. Parang ito eh. Ganun, ganun siya.
Ito daw yung ano pre.
Mm.
Ito daw yung ilog.
Oh.
So ito Tagaytay, Tagaytay, nasa baba, baba daw to.
Yan yung ano, yung kubo.
Hmm.
Ano yung kubo? Kampo yan nila?
Kubo daw, hindi sinasabi ni Biboy na kung kampo ba yun, basta sabing kubo.
Mm.
Kasi yun ang plano na doon kukunin si Commander Dante sa mga kasama niya. So,
Ano yan pre, no? Parang siyempre Tagaytay ito. Ano to? Mataas na na ano lupa to.
mm. Di, itong area na to, nandito tayo ngayon.
Oh, ito.
Mm.
Tapos may ilog.
Sa baba, mm, baba, ilog.
Tapos
Tagaytay doon, yun, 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 yung tinuturo ni, ano.
tapos ano tayo, bababa tayo diyan sa ilog para ma marating natin yung kubo.
Mm, mm. Mm, para maka,
Tapos ano na naman dito, Tagaytay, mataas na naman dito.
mm, pa, mm, paakyat na naman yan.
Parang kailangan natin mag-ingat pre kasi oh, yung ano na yan, nasa ibaba.
Mm.
Pwede tayong maambos diyan pero kailangan talaga natin na makapasok diyan ng hindi halata.
Mm, hindi makita ng mga kalaban.
Hindi ma hindi tayo ano.
So, ganyan na lang pre. So, ano, sisimula tayo.
Wala.
Sige.
Pero maghanap tayo ng ma ma maayos na madaanan. So, yan mga kabugoy.
Hindi natin to, baka makita to ng kalaban, malaman nila na
Ah, magsisimula na kami mga kabugoy, no? Ah, sana mag-pray kayo sa itong mission namin ni Paring Sarge at saka ni Paring Dukyo.
So yun guys.
hindi tayo papasok dito pre.
Uh, yung uh, sketch na binigay yung ano ni Commander Dante na si Bugoy. Ah, si Bugoy. Sino yun pre?
Si ano, Commander Dante pre.
Ah, si Biboy. Aba, Biboy pala.
Ay, Biboy, Biboy. Yun, yun ang tatay ni Commander Dante.
Biboy yung naghatag ng... Ha?
Yun ang tatay.
Ano dadaan ko?
Dito tayo daan. Maghanap tayo para makababa tayo sa baba ng maayos.
Ito dadaan.
Saan ba to papunta? Di, di ba daan to pre?
Oh, ito daan to pre. Pero hindi ta
Delikado tayo pag mag-street tayo dito.
pag mamaybay tayo sa daan pre, baka may bahay diyan sa unahan tapos makapagkontak kasi di ba ang sabi ng mga uban, ay ang sabi ng iba pre na may mga civilian kasi na ano, may mga kontak sa taas.
Oh.
So hindi tayo pwedeng magpapakita sa mga taong ano, taong taga rito.
Ano, lihis tayo.
Mm, lilihis tayo ng daan pre. So,
Tagay, nasa Tagaytay tayo ngayon, so kailangan natin pababa, pababa yung direksyon natin ngayon.
mm, so wala na tayong choice dito pre. Dito tayo bababa.
Napakasukal pa naman dito pre.
Mm. Grabe sobrang ano dito pre.
Sige. Saan ba tayo pwede makababa dito?
Ito. Ito pre. Ay, lunggan.
Kayang pumasok dyan pre? Ay, pwede yun pre, kaya yun.
Mm.
Check natin yan.
Yung tao, pre.
Puro-puro yung sabi.
Pre, diyan kayo, pre. Ha?
Yun guys. Hmm. Baka sila yung gustong kumuha kay Commander Dante. No? May tatlo kasi na ah, nakita tayo sa unahan pero hindi natin kailangan silang tutukan. Kasi kapag tinutukan natin sila, baka maalarma yung ibang kasamahan nila.
Pre. Pre. Hanap tayo ng sentro to.
Okay.
Tirahin natin. Hmm. Pero look out palagi kung sino titira. Look out.
Pre, mahirapan tayo pre kapag
Kailangan natin yung gapangin pre.
Gapangan natin.
nagtabi-tabi sila pre.
Sige.
Hindi sa bawat gilid pre.
Kita ko ba pre?
Bawat pwesto nila. Ha?
Sige. Hindi ako gagalaw pre. Kailangan signal para maka-look out ang isa.
Ayaw lagi. Matay na, wantay auban.
Silong ko na ron ba? Ba, siguro ha?
Ayaw ba ayaw? Mananda ka diri ba?
Ah.
Kami na tirada na to para dugay sa makabot ko to.
Chill ra kay pare, aron dugay ta makabot.
Mga man ito.
Maabot ta dito ang tuyo nga. Suguan man ta ni Commander Sal. No, bantay bantay ri ha. Ato asa dito ka. Huy.
Ah.
Ato dire dili. Sige.
Kuhaan ko, kuhaan kang dagdag ron.
Tama ko anda pa. Pahaan ta ka ron. Oh, pasulod na ka ha? Ha? Yan di sete ko ha. Ato ta karon.
Bakit ka ba ito? Ito lang sino? Tara na, tara na, tara na.
Ito pre.
Saan direction side?
Hmm.
Saan direction?
Hmm.
Ha?
Ito lang ito.
Sige, sige.
Yun. Pag makakati, ganun pa rin. Ganun, ganun, ganun.
Sige, sundan natin.
Kuya Dogs, Kuya Dogs. Pre, dito, pre, dito, pre. Pre, dito, pre.
Ha? Wala pa no. Balota ka. Ano, kay balala ko doon commander ng balota nga.
Yan guys.
Ano ito, sa sa sa
Ah, dalawa na lang sila. Wala silang kamalay-malay. Yung isang kasama nila nakuha namin. Napatay namin.
Wala pa. Ito kita to commander na to. Ya, balik-balik ko na.
Pre.
Sunod tayo mo. Ay, isa nalubag ano? Para!